Hello mga kabunsuan, welcome back to my channel. Bunso Mygz Molino, miss na miss na si Cutie Mahal. Inalala nga ng ating bunso ang second death year anniversary ni Cutie. Pero ang nakakalungkot mga kabunsuan ay maski gustong gusto ni Bunso Mygz Molino ang dumalaw sa puntod ni Cutie ay hindi pwede dahil nga sa mga naging issue sa kanilang dalawa, mula nang namatay si Cutie. At kitang-kita nga mga kabunsuan sa vlog na ito ni Bunso ang lungkot pa din sa kanyang mga mata, dahil mula noong apat na days ni Cutie ay hindi na nakadalaw si Bunso sa puntod ni Cutie. Kung mapapansin natin mga kabunsuan ang mga mata ni Bunso na maluha-luha ito dahil hindi niya masabi talaga kung ano ang tunay niyang nararamdaman sa mga nangyayari ngayon, makikita din natin kung gaano na niya kamiss si Mahal. Binilhan niya nga ito ng mga bulaklak at nagtirik ng kandila kasama ang kanyang mga mahal sa buhay na yumao na, dahil no choice si Bunso para alalahanin ang pagkamatay ng kanyang mahal, ang kanyang katandem. Sabi naman ni Bunso maski saan pwede basta naalala ang mga yumao. O di ba mga kabunsuan, sobrang sakit para kay Bunso ang mga ganitong nangyayari sa kanila ni Cutie Mahal na pinalala ng mga taong bigla na lang nanghimasok at sumira sa mahmygz community. Sobrang hirap kay Bunso yung ganitong sitwasyon, sobrang miss na miss na niya si Cutie pero wala siyang magawa kundi ang manahimik na lang siya. At kagaya nga ng sinabi niya na pwede naman alalahanin ang death anniversary ni Mahal maski saan basta alam mong naalala mo ang taong naging party ng buhay mo at naging mahalaga sa'yo. Kaya sana sa mga patuloy pa din na sumisira kay Bunso Mygz Molino, tumigil na kayo dahil walang kasalanan si Bunso sa pagkawala ni Mahal, kayo lang ang gumawa ng mga isyo na yan na pinalala pa ng mga merits at mga sawsaw era, dot mga nagmamagaling na akala mo kilalang kilala ang dalawang ito, dalawang taon na mula nang mamatay si Cutie pero hindi ninyo pinapatahimik ang patay, sinisiraan pa ninyo ang kanyang attorney.